Nakakatuwang maglambing si Donny Pangilinan tuwing nagtatampo si Belle sa kanya. At napakasarap panoorin kapag nag-baby talk silang dalawa. Yung feeling na kapag tititigan mo ang dalawa parang hindi man sila nag-aaway. Dahil alam nilang i-manage ang kanilang mga ugali. Sabi nga ng mga netizen, si Belle ay alam na alam na ang ugali ni Donny at si Donny ganun din kay Belle. At lagi pa nga pinapasaya ni Donny si Belle, lagi niya sinusurprise kung anong gusto niya. Dahil malapit na ang New Year at Pasko, dahil last year ay talagang sinundo ni Donny si Belle sa kanilang bahay para makasama ng New Year. At para din makasama ang buong Team Pangilinan. Yun pa lang ay makikita mo na may relationship ang dalawa. Hindi mo naman susunduin at isasama sa special gathering ng pamilya mo kung wala kayong relationship, diba? Kaya kaabang-abang this year kung ano kaya ang magiging ganap ng DonBelle.